Dapat na ring masanay si Maine Mendoza at Alden Richards sa pangbabatikos ng relasyon niya kay Alden Richards dahil ang pinasok nilang ito ay hindi naman talaga makokontrol ng kanila ng mga management dahil ang maganda dito, ang AlDub Nation na mismo ang nagsasalita para sa kanila. Kung matatandaan nyo ay ganyan din ang AlDub Nation dati pa lamang. Talagang makikita mo sa AlDub Nation dati ang fighting spirit na talagang kahit nakikipagbakbakan na sila sa mga bashers at mga trolls sa social media ay nariyan pa rin sila. Hindi ito gawa-gawa dahil mismong si Alden Richards ang nag-recognize dito sa AlDub Nation. Ang ginagawa nila at pinapakita nilang resibo ay talagang legit. Makikita mo rin kay Alden Richards na talagang ang pangsuporta niya sa mga O F W at mga seniors. Lalong-lalo na ang mga AlDub Nation ay pinahalaga niya pa rin hanggang ngayon. Kaya kung sasabihin nyo na si Alden Richards at Maine Mendoza ay wala nang pakialam sa AlDub Nation ay nagkakamali kayo dahil kahit kailanman ay hindi iniwan ni Maine Mendoza at Alden Richards ang AlDub Nation. At dito mo malalaman na talagang sa una pa lang hanggang ngayon ay pareho pa rin ang kapatutungo ni Alden Richards at Maine Mendoza sa buong AlDub Nation na alam naman natin na bumuo sa kanilang karir. Ang totoo naman kasing sumuporta sa kanila ay hindi lamang ang milyon-milyong Pilipino kung hindi ang mga loyal na AlDub Nation na sa una pa lamang hanggang sa huli ay naririyan para sa kanila. Bagamat ang iba ay hindi nakasuporta sa kanilang mga solo career ay wala naman itong magiging problema. Ang mahalaga dito ay ang mga true-blooded AlDub Nation ay nagkakaisa pa rin pagtungkol na kay Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin nagkakasundo sila dito laban sa iibang mga bashers, lalong-lalo na ngayon ang mga KathNiel at KathDen na talaga namang tuloy-tuloy pa rin ang paninira sa kanila. Nadamay na rin kasi si Alden Richards at Maine Mendoza sa hiwalayan ng iilang mga tao, kaya talagang ang AlDub Nation ay double time sa pagtatanggol kay Maine Mendoza at Alden Richards.
Kahit nga pagkarami-rami ang mga lumalabas na mga bashers at mga maling impormasyon na lumalabas tungkol kay Maine Mendoza, tila hindi pa rin bumibitaw ang A D N dahil naman sigurado ito na nagpapakita talaga ang publiko ng suporta kay Maine Mendoza at Alden Richards. Naglalabasan na rin ang mga ebidensya tulad ng mga imbitasyon sa tunay na ginawang pagpapakasal ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards, hindi ang T V A D N matitinag sa lahat ng ginawa nyo ngayon. Pa ba naman aasahan bumigay At mabuwag ang phenomenal fan group, may umalis man pero sinisiguro ko sa inyo, ang naiwan ay matitibay. Tama nga yung sinabi ni Emma, kaya nga nabuo ang True-Blooded A D N. Ito ang mga pinangungunahan ng mga seniors, ang mga talagang merong investment pagdating sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ito rin ang mga may nostalgia pagdating sa relasyon sa AlDub Kalye Serye. At ito rin ang mga matatalinong mga Pilipino na kahit anong gawing paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi ito paniniwalaan dahil napakarami namang ebidensya ang lumalabas sa publiko. Kaya hindi dapat magsawa at bumitaw ang mga A D N, lalo na ang mga true-blooded A D N na naniniwala pa rin at mga hindi ito bayaran.
Dapat ngang ipagpatuloy ni Alden Richards at Maine Mendoza ang mga nasimulan nila, lalo na ngayon ang relasyon nila ay nasusubok ng mga panahon. Kaya nga dapat ay maging matatag sila. Ang umpisa dito ay ang gagawin nilang pag-amin, lalong-lalo na ngayon na ang mga bashers ay wala nang pinipili. Talaga namang kagustuhan ni Alden Richards kung ano ang kalalabasan ng kanilang pag-amin at dapat maintindihan ito ng buong AlDub Nation, lalong-lalo na si Maine Mendoza na alam naman natin na ang karir ay nasa Eat Bulaga lamang, hindi tulad ni Alden Richards na napakaraming proyekto ngayon at kahit saan ay pwede siyang magpaliwanag at magpa-interview. Hindi na kasi ngayon nai-interview si Maine Mendoza simula nung nawala siya sa Channel seven. Kung matatandaan nyo, ang huling interview pa ni Maine Mendoza ay kay O G Diaz na talagang alam natin na hindi na ganun pinansin dahil na rin sa mga scripted na sagot, at alam naman natin na umiiwas si Maine Mendoza sa mga intriga sa kanyang buhay dahil nga kasagsagan ito ng Eat Bulaga issue, at ganun din naman si Alden Richards ay napakarami pa rin ng mga intriga na bumulaga sa kanya kahit wala pa siyang movie. At dito nga kumalat at umingay na naman ang pangalan ni Alden Richards nang maitambal siya sa isang movie na alam naman natin na ganito rin ang kahahanatnan ni Alden Richards kagaya ni Maine Mendoza dahil naging involved na ang isang network na alam naman natin na matagal nang sumisira sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards noong kasagsagan pa ng AlDub. Ngunit matagal na rin nasabi ni Alden Richards na kampante siya sa relasyon niya kay Maine Mendoza at kahit kailanman ay wala siyang ibang babae at talagang lahat ng nakakasalimuha niya ay either kaibigan niya lamang or parang mga kamag-anak dahil mga close na close na friend niya na ito na simula nung kabataan niya pa lang ay nakikita na. Gaya nga ng nasabi ko dati na wala pang ini-introduce na nililigawan man lang si Alden Richards. Kaya paano mo paniniwalaan na talagang nagkagustuhan daw sila ng kanyang leading lady? Diyan mo malalaman ang pagkadesperado ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards na ginagawang issue kahit wala naman.
Dapat nga ay hindi nila sirain ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil sa bandang huli, sila lang rin naman ang makapagsasabi kung ayaw na nila sa isa't isa. Hindi pa ngayon ang oras dahil hindi nila pag-amin sa publiko ay talagang gusto rin nila itong mangyari. Dahil nga naman ang pag-amin nila sa publiko ay katumbas ng kasiraan nila. Dahil marami nga ngayong naninira sa kanila, hindi pa sila umaamin ng tahasan. Ngunit ang alam ng buong AlDub Nation ay talagang totoo at real na real ang kanilang relasyon. Kaya hanggang ngayon ay may naninira pa rin sa kanila. Dapat talaga ay pag-aksayahan na nila ito ng panahon. Nang sa gayon ay hindi na sila mapilit na aminin pa sa publiko ito. Dahil ang AlDub Nation ay alam naman ang totoo at kahit kailan hindi na sila masisira dito. Noong time pa ng AlDub Nation ay napakarami na ring naninira sa kanila kahit hindi pa sila noon kasikat. Talagang todo na rin ang paninira sa kanila. Ngunit nang sumikat ang AlDub at talagang nagsusunod-sunod na ang kanilang mga komersyal at mga proyekto, diyan nagsimula ang kagalit-galitan ng mga fandom sa kanilang dalawa. Kung maiisip nyo at matatandaan, hindi lang iisang fandom ang kalaban ni Maine Mendoza at Alden Richards, ngunit buong fandom ng Brand X. Diyan mo talaga malalaman na talagang hanggang ngayon ay marami pa rin naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil itong mga fandom na ito ay gusto sa kanila lamang mapunta ang mga pansin ng ibang tao at ipagpatuloy nila kung anuman ang nasimula nila dati na pagsira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Sa dati naman ay talaga na nila itong ginagawa. Hindi pa si Maine Mendoza at Alden Richards dati ay marami na rin na bumabatikos kay Alden Richards noong nagsisimula pa lamang siya.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you love me, before you.